Ihalo lang ang Coke sa sabon at hindi ka makakapaniwala sa mga resulta. Mukhang mahika ang tricks na ito. Tama lahat! Kaya, para simulan ang tip natin ngayon, mag-grate tayo ng isang piraso ng sabon sa isang kawali. Sigurado akong magugustuhan ninyo ang tricks na ito. Pagkatapos i-grate ang buong sabon, idagdag natin ang isang maliit na lata ng Coke or mga 1.5 tasa. Pagkatapos, idagdag din natin ang 2 tasa ng gripo na tubig sa temperatura ng kwarto. Kapag tapos na yon, ilagay ito sa katamtamang init at haluin hanggang matunaw ang lahat ng sabon. Tingnan mo ito, natunaw na ang sabon dito. Kaya maaari na nating patayin ang apoy. Sige, ngayon idagdag na natin ang mas maraming tubig, mga 1 tasa. Ngayon, idagdag natin ang 1 kutsara ng asin, simpleng asin sa kusina. Ilagay mo ito dito. At haluin mo. Pagkatapos, maaari mo na itong idagdag sa kawali, pero siguraduhin idagdag ito ng dahan-dahan, okay. At tingnan mo ito. Nakikita mo na ba kung paano nagbabago ang pagkakapare-pareho? Patuloy na magdagdag at haluin ng dahan-dahan at magsisimulang magbago ang pagkakapare-pareho. Tingnan mo yan! Ngayon, hatin lang yung pinaghalong ito sa ilang plastic na lalagyan. O, kung mas gusto mo, maaari mo itong ilagay lahat sa isang mas malaking lalagyan at pagkatapos, takpan lang ito at hayaan itong mag-set. Kung gusto mong pabilisin ang proseso, maaari mo itong ilagay sa ref, pero hindi ito kinakailangan dahil hindi naman ito tumatagal ng masyadong oras para mag-set. Pagkatapos ng ilang sandali, tingnan mo kung paano ito magiging resulta. Nagiging napakapare-pareho nito. Maaari mo lang itong gamitin dito, pero gaya ng nakikita mo, madali lang itong tanggalin mula sa mold. At mga kaibigan, ang ginawa natin dito ay isang kamangha-manghang panlinis at panibagong buhay para sa anumang piraso ng metal. Tama lahat! Kaya kung meron kang maruming kawali sa bahay, mga piraso ng metal, alahas, at sinubukan mo na ang lahat para linisin ang mga ito at hindi ito umubra, kaya ito ang magiging solusyon sa problema. Sige lang, kumuha ka ng espongha. And ngayon kumuha lang tayo ng kaunting produkto. Hindi na kailangan ng marami dahil medyo malakas ito. And ngayon sige lang at kuskusin mo ito. Kuskusin ko ito ng mabilis dito. At ngayon huhugasan ko na ito. At tingnan mo ito. Tingnan mo ang magandang kintab na yon. Hindi na ito mukhang parehong pan ngayon. Tingnan mo ito. Tingnan mo kung paano nito natatanggal ang lahat ng mga marka ng pagkasunog. At talagang gusto ko ang produktong ito dahil bukod sa paglilinis at pagtanggal ng mga mantsa, nagiiwan din ito ng napakagandang kintab. Kaya, ayun na. Sana nagustuhan mo ito. Huwag kalimutang subukan ito sa bahay. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga resulta.